So yes, makulay na buhay mga kabelly, another vlog for today. Yan, ngayon ay December 31 na, yun. Maingay na po ito sa labas. Dito po kami sa Salubong ng 2025. Yan, Happy New Year po. Yun ang aming, nagre-ready na po si ate ng aming, ito na po yung aming handa for today.
Happy New Year po, mga kabeli.
Happy New Year! Yun. Yin, Happy New Year! Ayun po si Kabeli kanina. Happy New Year! Yun. Abang lang po kami. Time check po, 10 p.m. Yun po yung aming handaan. Yun. Nagpa-take out lang po kami sa Good Taste. Yan po ang aming handa. And yun ang Biscos na trending cake po dito, na sikat po dito sa Baguio. Strawberry shortcake. Simple na handaan lang po. Pero at least sama-sama naman po yun. Happy New Year! Din, Happy New Year, di.
Happy New Year po mga kabeli.
Yun, nandito po kami sa Baguio. First time na sa labas kami po nag-celebrate ng New Year. Tapos meron po kaming mga kasama dito po. Yung mga ka-roommates namin.
Ang baba pala.
Yan, dito rin po mag-celebrate. Yan, mamaya po isabangan po namin dito is meron po kaming fireworks daw dyan. Sa may, marami po dyan. SM po ata may fireworks din. Kasi yung mga nag-ano din. Mga staff po ata dito yan. Sa park.
Lima lang ba yun? Lima lang ba yung kinuha ko?
Royal Park. Yan. Nagpa-party din po sila. Kainan lang. Ayan, nagpa-fireworks na po. Abangan na. Yun, kakain na po kami. Kainan na.
Let's eat.
Let's eat na. Let's eat.
Let's eat.
Daily, kumakain na dun, oh. <laughs> Kain na po.
Kumakain na si Daddy.
Kain ka na, Bunso.
Yan. Kala ko ba kakantahan ulit natin si Bunso. So, ayun na yung may cake na siya, oh. <laughs>
Kanta ka daw ulit, Din.
Kanta ka ulit din.
Happy birthday, Bunso.
Ah, dali. Ayun, buksan mo yung ino, yung kandila, di.
Alay, kakantahan ulit natin. May cake na po siya.
Pakita mo nga doon sa nag-comment na hindi ka sa
Happy birthday, Dindin. Happy birthday, Dindin.
Happy, happy,
<laughs> Happy, happy birthday.
sa'yo ang puno, sa akin ang happy birthday, Bunso.
<laughs> Happy birthday. Yun. Extended po ng birthday niya. Happy New Year po.
Kain po tayo.
Yun, Happy New Year. Ate, Happy New Year po. Kain po. <laughs> Happy New Year po.
Let's eat.
Let's kain po tayo. Kain po. Ayan na.
Mukhang may banda pa dun eh.
Yan sa ano no, sa Burnham.
Hindi, huwag kayong kumain mo.
Ha? Ayun o, doon o. May nagpa-party.
Oo nga. Burnham yun eh.
Burnham yun. Parang may concert.
Ba't hanggang di narinig? Ang lakas naman.
Malapit nga tayo kasi.
Hindi eh.
Alakas.
Sarap.
Kain po.
Ay, sarap. Ang talap!
Sarap. Happy New Year. Ano tong pa ba?
Hindi na.
Pero masarap yung lasa na. <laughs>
Pero dun pa rin yung lasa. Hindi yung
Sa Bulacan daw na, wala sa Pampanga.
Nga eh.
Kaya nga. Dito, hindi.
Malamig.
Tigas ng lasa.
<laughs> May kawayan.
Kawayan.
Ako na?
Look. Hindi mo inugasan yung strawberries.
Ay, yun, hindi. Oo, yung grapes lang na hugasan. Mamaya hugasan natin.
Nalagyan mo dito.
Pati yung food.
Gawa na yung kamay.
So yun mga Belly, kain muna tayo.
Kainan na po. Happy New Year po.
Happy New Year everyone.
Wala pa pong ano, start ng ano.
You know. Happy, happy na. Birthday, birthday pa.
Pansit po, ulam ay namin pansit.
So mamaya mga Belly, maganda yung view natin. Dahil ano yan, mga fireworks dyan mga Belly. Mapapanood natin.
So, order lang sila sa Good Taste para meron kaming handa ngayon.
Ano tayo dito yung kuya? <laughs> May bonfire dito. Lamig po eh. <laughs> Painit lang po kami dito. Yun, malapit na countdown. Yun, Happy New Year! Ang lamig po. <laughs> Palamig na palamig. Waiting po tayo dito sa ano. Ano to? Sa fireworks. Yan. Di, wag yan na. Turototot mo. Turototot. <laughs> Happy New Year po. <laughs>
Yung dalawa, naghihintay kami ng fireworks. So, 5 minutes na po.
5 minutes pa po. Fireworks na, fireworks. Dito, sa mataas kami lugar.
Mami, wala ako.
Ayun o. Sa Burnham merong party po.
Ayan na, so may countdown sa Burger
May party eh. Dito tayo mataas oh.
View.
Kita-kita open.
Apo.
Yan. 1 minute na lang yun. Ay! Sige. Ayan na. Mas maganda dito. Open na open oh. <laughs> Ayan na po mga fireworks. Start na sila oh. Eh. 30 seconds na.
Oo, tumagin ka na sa
<laughs> Na ano ba siya?
At least yung bukas yung amo ng 2024 na
<laughs> Yun! 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Ayun na! Oh, fireworks! Happy New Year! Happy New Year, Di!
Happy New Year!
Yee! Happy New Year! Ayun na, ang dami pong fireworks dito. Yee! Ang dami, oh, ganda. Oh. <laughs> Yun! Oh. Yun! Oh, Happy New Year! Oh.
Oh, ang daming fireworks. Ang ganda. Oh. Woo! Yun! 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 Sa mga hotel-hotel din eh. Kanya-kanya. Mga hotel. Sa taas. Yun! Galing na.
Ang hirap nito, hindi mo alam kung
Oh.
Ito na po sa malapit.
<laughs> Oh. Kaya nga, anong galing.
Eh, meron na naman ako.
Yun!
Silang dalawa yung naglalaban. Si Mike nandito.
<laughs>
Ayan na. Sa pula, sa pula. Yun, sino titignan mo?
Maganda.
Bulacan, tali Bulacan.
<laughs>
Hello po sa Bulacan. Hindi ko na nga kasi alam na ano papanoorin ko.
Kaya nga eh.
Doon kaya sa may balcony doon, maganda. Marami rin dun, oh.
Mababa dun.
Ay, wow. May tira.
Eh, naninigas yung kamay ko.
Yun.
Solo rider. Wow! Saka sana Bernard. Ito po yung Baguio. Ay, sa Baguio. Opo. Ah, punta kami doon kanina sa Bernard. Oh, may ano pa sila yung CHT. Ayan na. Yan lang po yung tita, yung ano, malaki budget. Ay, si Ella, harap mo. G! G! Ayaw? Sorry. Kakatawag mo lang kayo. Okay.
Yeah. Ay, ang galing ng fireworks, oh. Yeah. Oh. Yun. Yeah. Yun, galing. Galing. Ah.
Ay, thank you.
Yun, ang ganda.
Ito pa maganda rin, oh. Laban na.
Ayun, oh, ang ganda nga, no? Ayan. Ah, ayan na. Oh, finale na yan ata. Oh, finale na yun, no?